Greetings, smartwatch fans! Kung napapansin nyo dito, binalikan ulit natin ang Huawei Band nine. At this time, itatry natin, susubukan natin yung push notifications and at the same time, sasagutin natin ang ibang ang mga katanungan ng ating smartwatch fans. So yung tanong, yung unang tanong, meron ba itong quick reply sa kanyang smart notifications? Pangalawa, meron bang vibration motor ang push or smart notifications? Makakaramdam ka ba ng vibration kapag nakatanggap ka ng notifications? And yung pangatlo, meron ba itong support sa emoji or emoticons? Yan yung ating, uh, yan ang ating alamin sa ating smart notification demo ng ating Huawei Band nine. So meron tayo dito yung smartphone natin, nakakonect na tayo. At susubukan natin i-demo yung text messages, Messenger, at WhatsApp application. Yung tatlo lang na to, titingnan natin. Okay? So again, like, share, at subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. So support ang YouTube channel for Pinoy smartwatch user. Okay? So kung may tanong, drop lang ng comment sa baba. Okay. So, naka-pair na tayo. Okay? Naka-download na tayo ng Huawei Health. Hindi nga lang natin na-set yung sa smart notifications. Okay? So, isi-set natin. Titingnan natin. Okay? Punta tayo dito sa notifications. Napapansin nyo, enabled na. And naka-activate na most of the applications dito. Ano nga ulit yung gagamitin, na, gagamitin natin? Text messages, WhatsApp, at Messenger. So, activated naman. So, wala nang issue dito. Tingnan natin, meron ba itong quick reply? So, meron ditong quick reply. Hindi ko nga lang sure kung sa call to or sa messages, sa text messages. Okay? Hindi ko na maalala. Okay? So, titingnan natin. So, meron bang option for vibration? Wala rito sa support app. Baka dito sa Smart Fitness Tracker or sa Huawei Band nine. Okay? So, try natin. Okay? So, meron tayo ditong isang smartphone, isa pang smartphone. Try natin mag-text sa application or sa Huawei Band nine. So, Messenger and WhatsApp application. So, try muna natin yung text. So, hello, musta na? Message natin si Chloe. Yan. Okay. Message sent.
Tingnan natin. Ayun. So, nakaramdam tayo ng vibration at merong message dito. May quick reply. So, dalawa yung option nyo sa pag-reply. Pwede kang mag-send ng emoticons. So, meaning, may support ito. May support sa emoji. Pangalawa, meron tayo ditong quick reply options. Okay, so pwede bang ma-customize to? Tingnan natin dito sa support app. Okay, bago tayo mag-reply, tingnan muna natin. Huawei Health. Okay. Mamaya na natin isi-set. Notifications. Quick replies. So, pwede kang mag-add ng reply dito. Okay, love you. Kaloy. Yan. So sweet. Okay. So, tingnan natin ulit. Messages. Okay, susubukan natin ha. Tingnan natin. Reply tayo gamit yung emoticon. So, message sent. Yun. Okay. So, hello again. Try natin yung kinustomize natin na hello. Oh, love you, Kaloy. Yan. Miss you. Tingnan natin. Oh, medyo may delay tayo, ano. Yan. Okay. So, miss you. Reply natin. Hanapin natin yung uh, yung sa atin kanina. Okay, wala rito. Okay. Yung customize natin na message. Try ulit natin. Gawin natin. Okay. Yan. Tingnan ulit natin kung nandito. Yun, meron. Okay. So, synchronize natin. Okay na siguro. Naka-pair na. Okay. So, try ulit natin. Love you.
Yan, may vibration. Okay, wala nga lang beeping sound. Vibration lang. Tingnan natin. Yun, meron tayo dito. Love you, Kaloy. Message sent. Tingnan natin. Lalabas ba yung message? Yan. Okay. So, so far, nasagot na natin na meron ba itong quick reply? Meron po. Meron ba itong vibration? Yes. May vibration motor to. Tingnan natin sa settings kung pwedeng ma-adjust. Sa iba kasing band, pwede nyong ma-adjust yung uh, vibration motor kung malakas ba yung vibration or yun. Okay, so option dito off, soft, at strong. Pero kahit naka-strong ito, hindi ganun naman ka-strong yung vibration. Okay lang. Pero hindi ganun ka, ano, kalakas. Okay. So, wake screen. Okay. Okay, so far working sa text message natin. Subukan natin sa Messenger. Yan. So, hi, Chloe. Hi, Chloe. Tingnan natin. Medyo delay-delay ng konti. Hello. Okay, nakasend na tayo. Tingnan natin. Ayun. Okay, medyo delay ng konti. Naka-receive ba tayo dito? Ayun. So, hi, Chloe. Tingnan natin. So, ganun pa rin. Merong support for EMOJI at may quick reply option. Pakita natin. Sorry, I'm busy. Yan. Then, next one, try natin yung WhatsApp application. Si Chloe pa rin. Miss na miss niya talaga si Kaloy. Hi. Then, EMOJI tayo. Message sent. Ayan. Okay. Hi. So, wala nga lang EMOJI dito na lumabas. Okay. Tingnan natin ulit. So, walang support dito sa EMOJI pagdating sa WhatsApp application. Pero, pwede ka mag-send ng EMOJI. Yun. Okay, sa Messenger ba? Meron ba? Tingnan natin.
Wala rin. Okay? Sa ano lang nag-work? Sa text messages. Okay? Dun lang may support. Pero try na rin natin. Baka nagkamali tayo. Ayan, tingnan natin. Uy, wala. Okay, sige nga. So, pwede kang mag-send ng messages na may emoji, pero hindi ka makaka-receive ng messages na merong emoji. Yun, wala. Okay, whether sa text messages or app notifications. So, pwede ka magpadala ng may emoji, pero hindi, pero hindi ka makaka-receive ng may emoji na message. Okay, so that's it sa ating Huawei Band nine Smart Notifications. So, kung may mga katanungan, may request, drop lang ng comment sa baba. At of course, kung may time tayo, di-demo natin yung mga request nyo sa fitness tracker. Bye!